Hello, hello, hello. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hindi pa po ako out. Ako'y ganado lang mag-video. I-video ko lang ang aking sarili, char. Magandang gabi po. Um, magandang gabi kasi alas nuwebe. Ano bang oras ngayon? nine sixteen ng gabi dito sa Turkey. So, magandang gabi. Sa Pilipinas, umaga na. Madaling araw na ngayon. ten, eleven, twelve, one, two, two o'clock in the morning. Past two in the morning. Actually, naantok na ako. Pero hindi pa po ako out. Ayan. So, what's the topic for tonight? Okay. Grabe talaga yung dandruff ko. Every time na lang po talaga na magvi-video ako, yung dandruff ko ang napapansin ko. Ano, kasi syempre, nasa harap. Nasa harap yung camera, nasa harap yung dandruff. Ayan. So, pag-usapan lang naman natin yung, ano, tawag dito, about sa, kasi there is one person na, ano, tawag dito, um, there is, uh, may mga tinutulungan kami, kami ng sister ko, ng ano, alam mo yung about sa tulong. Let's talk about tulong. Kasi hindi lahat ng tao is tutulong. Like sa amin, yes, I am single. Ang binubuhay ko lang is magulang ko. Pero ganun pa man, binubuhay ko pa rin sila. Tsaka yung sahod ko, sakto lang. Di ba? Yung iba kasi, it was a sudden na may tinulungan na din ako. Na parang after namin, hindi naman ako nanghihingi ng kapalit. All I want is, ayoko nung mga taong hindi na lumilingon. Kumbaga, um, itapak mo pa rin yung, yung paa mo sa lupa. Para kasi sa system nila, dahil nakahanap na sila ng trabaho, wala na silang pake. Kumbaga nasa taas na sila. Oh, may trabaho na ako. Huyo ka. Ganon. Ayoko ng ganon. Ayoko rin na pinapahiya. Kumbaga, kumbaga, um, ano ba? Paano ba sabihin yun? <laughs> Naguguluhan ako. Basta medyo ayoko lang ng ganon. Ako kasi pag tumutulong ako, ano, tumutulong ako ng taos na puso. Taos, bukal sa loob, kumbaga. Yes. Eh, hindi ako nang hangad na one day, pag manghingi ako sa'yo ng tulong, tutulungan mo ako. Sisingilin kita. No. Kasi pag tulong, iba kasi yung utang, tsaka sa tulong. Meron naman ako nakilala before. It was my um, schoolmate when I was studying in college. Taga Surigao. Sabi niya, mate, kanya, kamusta? Alam mo na agad pag kamusta, nasa abroad din ako nun. I was in Abu Dhabi pa ng that time na yun.
Na, mate, kamusta ka na? Okay lang, ganun, ganyan. Oo, ganyan. Tapos may mga, basta, to make the story short, marami kaming pinag-usapan. To, pero to make the story short, sabi niya, mate, pwede ba ako manghiram ng thirty thousand pesos sa'yo? Kasi ipupuhunan ko lang sa ano, negosyo ko. So, I ask, di ba may trabaho ka? Ganun ako. Bakit ka manghihiram sa akin? Eh, alam mo naman na mano-mano lang, kumbaga, ano lang yung sahod ko. Sabi ko, tapos may binubuhay pa akong magulang ko. Ganun. Tapos nag-aaral, I think, yeah, nag-aaral na yung kapatid ko ng high school, ay college, yung bunso namin. Tapos sabi ko, I have here dalawa, dalawang libo, hindi ko na to pababayaran sa'yo, ibibigay ko na lang. Aba, sabi, thirty thousand bes ang, ah, thirty thousand met ang hinihiram ko, hindi dalawang libo. Wag na, sa'yo na lang yung dalawang libo. Ah, tapos yun, binlock niya na ako. <laughs> Diba? Ang galing. Ganun pa man, okay. Wala tayong magagawa. Yun ang ano nila. So, yun lang. Tapos, yun. Share ko lang. Share ko lang. Para may mapag-usapan. Diba? Diba? Basta ako naman eh, tumutulong. Hanggang ngayon may mga tinutulungan pa rin naman ako. Sabi nga ng mama ko, ikaw, sabi ko sa'yo, mag-ipon ka, ganyan-ganyan. Um, ewan ko, ang lambot ng puso ko pagdating sa mga ganun. Even my mom, yung auntie ko, ganun. Mami ko, na auntie ko yun. Auntie ko yun, mom lang yung tawag ko. Sabi niya, tama na yung ganun. Sarili mo naman. Siguro darating ako sa point na yun. Not now, but soon. Diba? So, ganun lang. Yun lang po. Sa lahat po, mag-subscribe po kayo. Salamat po. Sana po'y panoorin nyo ang aking munting vlog. Magandang gabi. Good night. Paalam!